Oh my God! Nabasa kami! Dumaan yung ano.
We need to show mommy.
Yo, later. See? Basang-basa kami. Dumaan yung malaking bus. Pati yung alaga ko, ay malilate na kami. Ayan. Basang-basa kami sa ulan. Dumaan yung bus, pati yung bag namin. Lahat. O, see? Yung alaga ko. Lahat tala. Ko, pumunta pa sa bunganga ko.
Absolutely covered up.
Ay, the water goes to my mouth.
We got
<laughs> I drink the water from the from the canal. See, basang-basa kami, may bagyo eh. Dumaan yung malaking bus. Eh, yung tubig, ayan. <laughs> Basang-basa kami ng alaga ko. Ayan, yeah.
Auntie.
Okay, I'll send ma'am. Basang-basa kami. Ayan. Nainom ko pa yung tubig. See, yung buhok ko. Na, napunta pa sa bunganga ko yung tubig. Ayan. Umuulan eh. Signal number two na yata at signal number one. Ayan. Yung alaga ko, pati yung babae. Hindi kami nakakiboy. Ang lakas ng takbo ng bus na pumunta pa sa... Ba? Yung tubig sa ano daan, napunta sa bunganga ko. Muntik ko nang nainom. Yan, umuulan po dito. Oh, yung ano ko, basang-basa yung pakbag ko. Nilagay ko pa sa harap, pero basang-basa.
Mommy.
Bye. Ay. Yan, basang-basa. Wait for me. Okay, she, she agree. It's rescheduled. She say, she will call them, tell them.
You said reschedule? Call who?
Ayan.
Oh.
Look. Basang-basa kami, pati yung alaga ko. Kasi dumaan yung malaking bus. Biglang nag-splash dun sa daan. Kaya ito. Ay, pagod. It's malate na yung alaga ko. Ayan, basang-basa din siya. Lahat, hindi kami nakakibo, pati yung isang inchik eh. Bumalik din, umuwi. Okay, bye.
Listen, I, I can't, even if we go in taxi, I'm still gonna get wet.
Yeah, yeah.
So not No, she said reschedule.
No, we need to change clothes. Yeah. Bye.
And even like all my shoes.
Tawag tawa yung alaga ko.
Imagine, imagine if we go down next time and we get wet again.
Yeah?
Yeah.
You want to get wet? Then your homework?
Imagine if we get wet again.
That's... You want to get wet again? Kasi hindi niya tinapos yung homework niya.
濕晒，因為咧，我哋下面嗰個巴士咧整到我哋濕晒。
Ayan. Can, can, can you film me? Okay, uh, first. Okay, film me first. Yes, look. How do I look? Just do like that square. Like that.
Auntie, can you put it like this?
No, don't like, do like that.
Can you put, open the lid?
See how wet I am? My clothes. And here.
Where's the back? Oh my god.
Yeah. Also your bag inside, I think so. And the money.
Oh, it's so all wet inside. Can I check? My mobile phone, it's lucky didn't.
Yeah.
It's all wet. Ganyan po nangyari sa amin. Kaya, look at my hair. <laughs> I need to take bath. You need to take bath too, okay?
Yeah.
Bye-bye. Salamat sa panonood.
Like, I wouldn't even go. Like, I must reschedule.
Because of you. You don't want to go, then see?
Oh yeah, I prayed.
Ayaw niya kasing lumabas. You see, he pray.
I prayed for now.
Bye. Bye. San Juan na po dito sa Hong Kong. Kasi June one na. June na bukas. Nauna-una na kami ng basa. Oo, yan. Binasa kami ng bus. Papunta sana kami sa uh, lesson ng ano ko alaga sa tutorial niya. Eh, dumaan yung malaking bus at malaki, maraming tubig doon sa daan. Kaya lahat yung tubig pumunta sa amin, pumunta pa sa bunganga ko. Kasi wow, no, gumanon ako. Lahat na shoot sa bunganga ko yung tubig sa kalsada. Kaya yung alaga ko din basang-basa, yung bag ko, yung jacket. Umuwi kami, pinakancel ni Amo yung klase ng alaga ko kasi may bagyo. Kaya happy hello, ah, happy Halloween. Happy San Juan sa atin dyan sa Pinas. Nauna na ako nag San Juan. Bye!